Ang healthy na pagkain sa iyong harapan ay baka isang traidor na. At kung hindi mo ito aalamin ngayon, baka huli na ang lahat para itama ang pinsalang idudulot nito sa iyong katawan. Manatili ka dahil ngayon, pag-uusapan natin ang isang critical na paksa. Ang mga pagkain sa almusal na akala natin ay mabuti, pero sa katunayan ay mga silent killer. Heto ang sampung dapat ninyong bantayan. Pang-una sa ating listahan, mga instant flavored oatmeal. Oo, madali itong ihanda at mukhang masustansya. Nakasulat pa sa kahon na good for the heart. Pero ang totoo, ang mga sachet ng oatmeal na may flavor tulad ng maple and brown sugar o apples and cinnamon ay punong-puno ng hidden sugar o asukal. Halos kasing dami ito ng asukal sa isang lata ng soft drink. Sinisimulan mo ang iyong araw sa isang sugar crash. Ang payo ko, kung gusto ninyo ng oatmeal, bumili ng plain rolled oats o steel cut oats. Lutuin ito at kayo na mismo ang maglagay ng pampatamis tulad ng hiwa ng saging o isang patak ng honey. Mas kontrolado ninyo ang asukal at mas tunay ang nutrisyon. Pangalawa sa ating listahan, ang pandesal na may margarine o palaman. Ito ang almusal ng masang Pilipino. Pero heto ang problema. Ang karaniwang pandesal ay gawa sa white flour or refined flour na nagpapataas agad ng iyong blood sugar. At kapag ipinares mo ito sa margarine na kadalasan ay may trans fats o sa mga matatamis na palaman tulad ng chip na peanut butter na puno ng asukal, nagiging isang hindi magandang kombinasyon ito para sa iyong puso at asukal sa dugo. Ang payo ko, kung maaari, humanap ng whole wheat pandesal at sa halip na margarine, gumamit ng totoong butter ng konti lang. O mas maganda, palamanan ito ng hiniwang abokado o sinanggag na itlog para sa healthy fats at protein. Pangatlo sa ating listahan, ang mga processed na karne tulad ng hotdog, tocino at longganisa. Walang duda, masarap ang mga ito kapartner ng sinanggag at itlog. Pero heto ang katotohanan na dapat ninyong malaman. Ang mga processed meats ay idineklara ng World Health Organization bilang carcinogenic o nakakakanser. Puno ito ng nitrates, preservatives at sobrang alat na masama para sa iyong blood pressure at puso. Ang payo ko, hindi ito dapat maging pang-araw-araw na almusal. Ituring ito bilang isang paminsan-minsang na pagkain na lamang. Marahil isang beses sa isang linggo. Mas bigyan ng prioridad ang mga sariwang protina tulad ng isda o manok.
Baka naman po pwedeng pindutin ang like at subscribe button. Ito ay isang maliit na bagay para sa inyo, pero isang malaking tulong para sa amin upang maipagpatuloy ang pagbabahagi ng kaalaman na nagliligtas buhay. Maraming salamat po at God bless! Pang-apat sa ating listahan, ang mga nakakahon na fruit juice. Sinasabi nila one hundred percent fruit juice, kaya iisipin mong ito ay parang kumain ng prutas. Mali! Kapag ang prutas ay ginawang juice at tinanggal ang pulp o hibra, ang naiiwan ay halos purong asukal na lang o fructose. Ito ay nagdudulot ng biglaang pagtaas ng blood sugar, tulad ng pag-inom ng soft drinks. Ang payo ko? Kainin ang buong prutas. Kung gusto mo itong inumin, gawin itong smoothie sa blender para lahat ng fiber at nutrition ay mananatili. Ang fiber ang nagpapabagal ng absorption ng asukal, kaya ito ay napakahalaga. Panglima sa ating listahan, ang mga mababa sa taba o low-fat na yogurt na may flavor. Ang salitang low-fat ay isang marketing trick. Kapag tinanggal ng manufacturers ang taba sa isang produkto, nawawala rin ang lasa nito. Anong ginagawa nila? Tinatambakan nila ito ng asukal, high fructose corn syrup o artificial sweeteners para bumalik ang lasa. Sa huli, kumakain ka pa rin ng isang dessert, hindi ng isang healthy na almusal. Ang payo ko, piliin ang plain o unflavored Greek yogurt. Ito ay mataas sa protina at walang dagdag na asukal. Kung gusto mong patamisin, lagyan mo ito ng sariwang prutas. Pang-anim sa ating listahan, ang mga three in one na kape. Ito ang pinakamadaling paraan para magkape sa umaga. Pero ang isang sachet ng three in one coffee ay hindi lang kape. Ang dalawang pangunahing sangkap nito ay asukal at creamer, na kadalasan ay gawa ng hydrogenated oils, isang uri ng hindi magandang taba. Napakaliit lang ng kape dito. Umiinom ka ng hating candy sa umaga. Ang payo ko, mag-brew ka ng sarili mong kape. Kahit instant coffee na puro ay mas mainam. Sa ganitong paraan, kontrolado mo kung gaano karaming gatas at asukal ang ilalagay mo. Pangpito sa ating listahan, ang mga breakfast cereal na pambata. Ang mga makukulay na cereal na may mga cartoon character sa kahon ay kaakit-akit. Hindi lang sa bata kundi pati sa matanda. Pero ang mga ito ay kadalasan gawa ng refined grains at binuhusan ng sangkatakot na asukal. Nagbibigay ito ng mabilis na energy, pero mabilis din itong mawawala at hahanap-hanapin mo na naman ang matamis. Ang payo ko, magbasa ng nutrition label. Piliin ang mga cereals na gawa ng whole grains at may mababang sugar content, less than five grams per serving, at mataas sa fiber.
Pangwalo sa ating listahan, ang puting tinapay na may jam. Isang klasikong almusal, pero tulad ng pandesal, ang puting tinapay ay refined carbohydrates. Kapag lagyan mo pa ng jam na halos purong asukal lang ang para ka nang kumain ng dessert. Mabilis tataas ang iyong blood sugar at pagkatapos ng isang oras, makakaramdam ka ng pagod at gutom ulit. Ang payo ko, gumamit ng whole wheat bread. Palitan ang jam na palaman na may protina at healthy fats tulad ng natural peanut butter na walang dagdag na asukal o itlog. Pangsyam sa ating listahan, ang mga energy drink. Para sa mga kailangang magising agad, ito ang sagot. Pero ang isang lata ng energy drink ay naglalaman ng sobrang taas na caffeine at asukal. Maari itong magdulot ng palpitations, anxiety at pagtaas ng presyon ng dugo. Ang energy boost na nakukuha mo ay panandalian lang at may kapalit na masamang epekto sa kalusugan sa katagalan. Ang payo ko, ang pinakamagandang energy drink ay isang basong malamig na tubig pagkagising na susundan ng isang tasang itim na kape. Natural, mura at epektibo. At ang pangsampo sa ating listahan, ang taho na sobra sa arnibal. Ang taho ay paboritong almusal ng Pinoy. Ang soya bean curd mismo ay masustansya. Pero nagiging problema ito kapag nalunod na sa arnibal o brown sugar syrup. Tayo pa naman ay mahilig magsabi ng dagdagan pa po ang arnibal. Ang sobrang arnibal ay purong asukal na nagpapataas ng iyong blood sugar sa umaga. Ang payo ko, masayahan sa taho, pero laging maging malay sa arnibal. Maging tapang na magsabi kay Manong na konting arnibal lang po. Ang sago at tofu ay sapat na para maging masarap at masustansyang simula ng iyong araw. Mga kaalamang na hinog, ang almusal ang nagtatakda ng takbo ng iyong kalusugan sa buong araw. Ang pagpili ng tama ay isang akto ng pagmamahal sa sarili. Huwag nating hayaang sirain ng mga pagkaing ito ang ating kinabukasan. Maraming salamat po at God bless.